Naglilinis ang ate. Yung isa nag... Nag
Good, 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 good morning. It's a shiny day.
Ginagawa mo dyan, kuya? Naglilinis. Oh, magwalis ka dito sa attic nyo. Ano yan?
Ogs mo.
Plastic mo. Ayan, oh. Dapat meron kang ano, pamunas din.
Di, mi. Mi. Ito nga eh.
Malikabok. Makati ilong ko. <laughs> Ayan, magano. Oh, ang dami mo palang gagawin dito. Oh, punasan mo rin yung mga ano. Bilisan mo, mamaya mainit na dito. Walisan mo na dyan. Kuha ka ng dustpan. Huwag mo na ihulog sa baba. Yan ang trabaho ng estudyante. Pagdating ng Sabado, tutulong sa magulang sa gawaing bahay. Simple lang naman yung gawain na yan eh. Ang, ang gaan-gaan. Diba? Say hi. Simple lang yan. Kuha ka ng ano, yung dustpan at walis. Hmm. Tapos may pamunas ka na tuyo. Ganon-ganunin mo yung mga ano, di ba? Yung bunso, dumidide. Pag tag-init, maalikabok ang loob ang bahay. Pag tag-ulan naman, maputik. Okay lang yan. Ganun talaga. Siya ang lola. Nagluto ka na dyan, lola. Nagpupunas ng aparador.
Ilang taon ka na, Fe? Eleven? Oy, dalagita na pala. Si Tawing? Nine. Magte-ten ka na rin. Hmm, ten.
Opo, sa October one.
Walisan mo doon sa taas yung ano, kuha ka na ng dustpan mo.
Walisan mo sa taas, Tawing. Yung mga sa sapatos, ano mo, walisan mo, iangat mo yung
May pinutol, may pinutol na basahan si ate dyan ah. Bago ka magwalis, magpunas mo na bago mawalisan. Kasi kung magwalis ka, sabay magpunas, babalik yung basahan, yung alikabok.
Punasan mo yung pinagbasahan ng sapatos. Yung ano, yung basahan mo, yan. Kunin mo doon, ilagay mo sa taas.
It's a shiny day. Wake up, Dad. Wake up. Good morning. Good morning. Wake up, Mom. Wake up.
Tingnan mo yun, oh.
Good morning.
Mabait yan pag kaming dalawa ng ganyan. Yan lang siya, oh.
Goody, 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 good. Good morning. Goody, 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 good. Good morning. Good, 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 good morning. Wakey, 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 sister. Good, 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 good morning. It's a shiny day.
Dahan-dahan dyan, ah.
Wake up! Wake up! Let me sleep. Let's play together. Goody, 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 good. Good morning.
Ako, pe, ginagawa ko ganito para hindi mo na binubuhat yan. Ilagay mo na doon sa isang sulok doon. Ilagay mo doon sa isang sulok.
Wait lang, Mami. Inaano ko na para.
Kaya nga tinutur, para wag mo nang i-ano, ilabas lahat. Iurong mo yan doon, pupunasan mo siyang ganyan, tapos ibalik mo, o balik mo na kaagad yun, ganun. Para hindi ka na bubuhatin mo lahat. Madami trabaho yan.
Let's play together.
Yung bata, oh. Dumididi na. Katas ang paa.
Kaya, yayain mo si Nini magsipag.
Say bye-bye na. Bye-bye. Love you.
Goody, goody, good morning.
Busy sila. Sabado.
Good, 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 good morning. Say hello to everyone.
Bye.
Good morning.